Good evening electrician. Ngayong araw nga ay meron tayong pinalitan na ilaw. So anong nangyari, chinek ko muna yung LED driver niya kung gumagana pa. Wala na talaga. So ngayon, tatanggalin ko na yan at papalitan ko na. At dito, ipapakita ko rin kung talaga bang pwedeng hawakan yung ating linya kapag halimbawa siya ay naka-off lang ang switch. So sa ngayon, naka-off na ang switch niyan. Tinesting ko yan. Tinesting ko yan na hawakan. Yan, hawakan ko yan. Oh. Sabihin, wala talagang kuryente kapag naka-off ang switch. Yan, tinesting ko pa ng aking voltage detector kahit napakasensitibo niyan. So ayan, pinalitan ko na rin ng bago. Tapos susunod niyan, lalagyan ko na rin ng tape. Pasensya na nga pala, wala akong dalang salamin. Naiwanan ko kasi. Kasi kailangan nating lagyan ng mata natin ng safety. Ayan, kinagat ko pa nga. So ayan, kinagat ulit. So ayan, kakabit ko na yung ilaw dyan. Tapos testingin natin yan syempre kung talaga bang okay na. Oops. So ayan, okay na. Tetestingin na natin yan kung gumagana nga. O, ayan o, gumana na siya. Okay, thank you.